So, uh, ayan guys, uh, dito na kami sa ano, no, um, papuntang C T I. Uh, bali, papunta na kami ng ano, pauwi kami ng Pantukan, no? Uh, dito tayo, hindi tayo dumaan ng buhangin kasi medyo nanibago ako sa ano natin, no, uh, X T Z, kasi nasanay tayo doon sa maliit na motor, no, sa X R L. Although manual pa rin yung X R L ko dati, kaso uh, nanibago ako sa taas nito at saka sa ano. So dito lang muna tayo dadaan sa may ano, uh, Lasang dito sa Agdao. So ayan, update ko kayo mamaya sa parating tayo ng Pantukan or kung nag-stop over tayo, mag, ano tayo. So yung tinanghali na, no, kasi galing pa ng ano, um, palengke, namalengke muna kami. Ayan guys, uh, pahinga muna.
Go! Go! Ay. Ay. Ayan guys, karating na tayo, no. So, natin yan. Kaya natin pumasok sa bahay. Oh. Ay, tubig. Ah, nagwala na po ng ilaga, oh. Ayan guys, ayan ang pruweba. Ayan. Nandito lang yung motor natin. Yan ang pruweba na hindi natin bininta, no? Kasi meron kasing nag-comment sa atin eh, na bininta na natin. So, hindi, no? Uh, matagal na kasi ito sa akin, tsaka ang asawa ko at saka anak ko ayaw binta. Kaya, pahinga muna. So, ayan. Pahinga muna tayo. Whew. Ang init.
So ayan guys, uh, bali uh, ngayon anuhin natin tong uh, X R M, no. Bali ito yung ano niya, box niya. Uh, try natin. Uh, kinuha natin dito sa X R M kasi hindi pa naman siya makapag ano, travel dahil nga sa <clears throat> uh, hinatid lang tayo nito, no, nung nakaraan uh, na uwi natin. Bali hinatid tayo dito sa bahay. Uh, kaya yan. Ayan, hindi pa natin napunasan yung pinagkunan natin ng ano, yung bracket ng box. So try natin ikabit sa X T Z, no? Uh, kinuha natin yung ano, maya punasan natin yung mamaya. Kinuha natin yung bracket ng box para mailagay natin itong top box doon sa X T Z. So ngayon, <clears throat> try natin. Uh, ayan, bali yan. Ito yung pad nung ano, uh, sick na top box, no, na kinuha natin sa X R M. Hihiramin natin dahil kailangan, kailangan ko ng top box sa pag-uwi bukas dahil may mga helmet tayong hiniram, no, dahil naiwan dito yung mga helmet nung nakaraan nung hinatid tayo ng X R M. So ayan, try natin tong mga clip na to kung pwede doon sa kanya, no. So naghanap-hanap tayo kasi doon sa X R M fix talaga yan, dalawang bracket doon kasi hindi mo, ah, hindi mo na kailangan ng dalawang clip doon eh. So dito kailangan niya. So try natin kung pwede siya, no. Ayan. So yan. So pag nailagay ito, yan. So ganito yung forma niya. Yan. So merong cover yan. Yan. So mamaya try natin kung uh, magandang tingnan din sa X T Z yung may top box, no. So kabit natin.
So ayan guys, yan. Naka-fix itong dalawa, no? Na clip niya. Yan. Pero kulang pa tayo ng dalawa doon sa harap. Uh, try natin to. Uh, clip ng <laughs> ano no, handlebar. Try natin to. Uh, kung pwede. Yan. So ayan guys, uh, ganitong gawin natin. Clip to ng handlebar, no. So try natin na magkasya doon. So papasok lang natin ng ganun. Yan. Tapos lagyan natin ng nut dito, no. Yan. Yan. Yan ang ano yan. Tapos dito sa ano niya, sa mga grills niya, no. Yan. Ayan guys, uh, naka-fix na, no. So yan. Yun. Yan. Naka-fix na siya. Pati dito sa ilalim, no. Yan. So yung nilagay natin na clip ng motorcycle dito. Yun, sa ilalim. Yun. So, ngayon, kakabiran na natin ito. May daw box dito. Box.
Yun. Hindi oh, maganda, hindi magalaw. Okay. Try natin. Ayan si Missus Dala yung box. So, try natin. Yun. Okay. Yan. Okay ah. Ayos. Tsaka hindi maalog. Okay. Maganda naman. Okay naman sa kanya. Bagay yung box na nilagay natin. Uh, ang brand nito is S E C, no? Yan. Ilagay natin. Ginamit natin kasi ito sa X R M eh. Sa X R M natin ito ginamit. So, ngayon, sabi ko kailangan ko ng box dito sa X T Z. Kasi minsan mamalingki tayo, nahihirapan ako magkarga. Tapos ngayon, pagpauwi namin yung mga helmet, eh, bali apat na yung helmet na nandito. Sa pinsan ko kasi yung dalawa. So, hiniram namin, no? So, ayan. Ah, maganda guys, maganda. Okay. So, bukas hindi tayo mahihirapan, no? Yun. Yan ang gusto ko. So, ayan guys. Ah, kapag ka may motor ka, dapat uh, madiskarte ka. Hindi yung puro ka na lang mekaniko, mekaniko. Kailangan marunong ka rin magdiskarte. Kagaya nito na uh, galing sa X R M ko, no? Uh, yung X R M ko rin, ako rin, ako lang ang dumiskarte doon para malagyan ng top box. So, ayan, dito nilagay naman natin. Ayan. Bali yung pad niya, ang dali lagay. So hindi, hindi siya umaalog. Maganda. Okay, at saka bagay sa kanya dahil sa laki ng motor, uh, sa haba niya, sa laki niya, sa tangkad niya, bagay ang top box natin. So ayan, update ko kayo bukas pag uwi namin.
So guys, uh, siya nga pala, no, may pahabol nga pala tayo. Ito galing din sa X R M ko. Eh, ito pang ano to eh, uh, Yamaha na Aerox, no. So since Yamaha naman to, so I think na mababagay ito sa kanya kasi yung laki ng mirror, no, yun ang kailangan ko. Tapos masyado kasing maliit tong nakalagay dito nung binili natin, no. So maliit siya, halos hindi ko makita sa likuran. So kakabit natin to galing sa X R M ko, tapos ito naman yung ipapalit natin doon sa X R M kasi maliit. Hindi naman sa inuhubaran na natin yung X R M, pero hinihiram lang natin kasi kailangan eh. So ayan, try natin ikabit. So ayan guys, uh, tapos na tayo, no? So ayan, uh, nailagay na natin yung side mirror. Ayan, side mirror ng X R M, no? Ilagay natin, pero Yamaha yan, pang Aerox Yamaha. So nilagay natin dyan para mas kita natin sa likuran yung tao, no, or sasakyan. So ayan, balik naman natin tong side mirror ng X R M. Balik natin sa kanya.
So guys, uh, paalis na kami, no? <clears throat> Pauwi na kami ng Davao. Bali, medyo iba kasi yung ano, uh, panahon, no? So kaninang umaga medyo makulimlim, no? So kagabi malakas ang ulan, ngayon basang-basa. So hindi na lang kami tumuloy ng maaga kasi naglinis pa. And then ngayon sabi ko baka umulan, maabutan tayo ng ulan. So uuwi na kami. So ayan guys, no, um, uuwi na tayo. So siya nga pala guys, uh, habang may kausap pa yung asawa ko doon, um, yan ako lang, no, uh, update ko lang <clears throat> na itong motor na to, binili namin mag-asawa to. Uh, uh, bali hinati-hati namin yung bayad, no, pero hindi kami humingi ng kahit na kusing, isang kusing sa kahit kanino, kasi pinapatunayan namin sa mga magulang namin na kaya namin, kaya namin mag-asawa bumili ng ganito or gumawa ng bahay or kung ano-ano. So ayan, uh, napatunayan natin, no, nung unang motor, walang kahit sino nagbigay sa atin kundi tayo lang talaga ang bumili, no, kami mga mag-asawa. So ayan, sana ay nalinawan doon sa mga alanganin sa nag-iisip nito, no, na binigyan lang kami ng pera para bumili nitong X T Z. Hindi po, sa amin po tong sarili mag-asawa, sarili namin pera, sariling sikap, kita ng baboy ang binili dito. Wala pong nagbigay sa amin na kahit sino ng kahit isang kusing. So ayan, sana malinaw sa inyo. So ayan, tutuloy na tayo at uh, iwan na lang natin yung motor na X R M dyan sa loob ng bahay. So sarado naman. So, tara, let's go!
Ah, hindi pa tayo man. Sila kay Jungjung dahil. Mingaw man bay? Kapoy bay? Huh, puya je.